Maraming salamat sa ating Special Assistant, Secretary Anton Lagdameo, ang ating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, General Romeo Brawner, at ang pinakamahalaga na bisita ngayon natin, ang mga surviving families ng ating mga nasawi na nagseserbisyo para sa kanilang bansa at sila ay pinusta hanggang sa buhay nila upang ipagtanggol ang ating minamahal na bansa, ang ating mga ipagtanggol ang ating minamahal na mga kababayan. Ay tamang-tama po ang nangyari po rito dahil nung naghahanda po kami para dito sa paggunita ng Araw ng Kagitingan ay nasama po sa usapan at ika ko, eh dapat naman kung tayo ba ay nagbibigay ng dangal sa ating mga nasawi na mga kasama, ay kailangan ay ang ating pangako sa kanila at ay lagi natin sinasabi, kahit ano pang mangyari, ang inyong mga pamilya ay aalagaan natin, hindi po namin pababayaan. Kaya't nagtanong po ako at tinatanong ko sa kanila, ito ba ang mga benepisyo na ating ipinapangako sa mga nagseserbisyo para sa atin? Ito ba ay nabibigay ng tama? Ito ba ay nabibigay ng mabilis? Eh, medyo nalungkot ako dahil ang sagot, hindi pa. Hindi pa naibigay. Eh, sabi ko, bakit? Bakit naman na hanggang ngayon na napakatagal na ay hindi pa nila naramdaman yung tulong ng ating pamahalaan? At ang pasasalamat ng isang buong bansa sa kanilang serbisyo. Sabi nila sa akin, masyado kasi mahaba ang proseso, mahaba ang komplikado mga documentary requirements at kung ano-ano. Ay kako, hindi siguro tama yan. Dahil bakit naman mahaharang ang ating ibinibigay na tulong sa mga pamilya ng mga nasawi? Bakit mahaharang? Dahil maraming masyadong hinihingi na dokumento, maraming masyadong proseso, ang punot dulo ay nagiging matagal na, nagiging masyadong matagal ang pagbigay ng mga benepisyo na ito. Kaya't ang aming ginawa ay sabi ko, kami na, tayo na ang magbuo ng mga dokumento. Tayo na ang mag-ayos ng kanilang mga pangangailangan upang Maging mas makabuluhan ang ating selebrasyon sa Araw ng Kagitingan upang mas mabibigyan ng kahulugan ang ating ginagawa ngayong araw na ito. Dapat sa araw na ito, maibigay na natin. Kaya kayo, mga beneficiaries ng ating mga programa para sa mga pamilya ng mga nasawi sa habang sila'y nagsiservisyo sa bansa, ay ngayong araw na ito, masasabi ko, maibibigay na namin lahat ng inaantay ninyo na napakatagal. Hindi dapat naging ganito katagal. At dahil nga nakita ko kung gaano kahirap, hindi pala madali. Ang dami pang kinakailangan kahit na wala na ang inyong mga asawa, ang inyong ama, ang inyong mga kapatid. Dahil kahit wala na, ay marami pang kailangan gawin upang matanggap ang benepisyo na galing sa pamahalaan. Ngayon, dahil sa nakita ko, ika ko sa kanila, ayusin na ninyo yan para madali ang proseso. Kung nakita naman, basta't maliwanag na maliwanag, na KIA ang isang tao at talagang kayo ang pamilya, eh bakit pa ano pang kailangan natin gawin? Kaya sisiplihan po natin para po lahat ng mga dapat tumanggap ng tulong sa ating pamahalaan ay mabibigyan kaagad kapag sila ay namatayan, sila ay naabutan ng malas at napunta sa ganyan ang serbisyo ng kanilang mahal sa buhay. Kaya yan po ang ating ginagawa po ngayong araw. Tinitiyak po natin na lahat po ng mga lahat ng pamilya ng mga na nawalan ng mahal sa buhay ay mabigyan ng kanilang benepisyo sa pinakamadaling panahon at sisimulan po natin ngayong araw. Maraming maraming salamat po. At maraming sana ay maging makabuluhan at maging makahulugan ang ating pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan. Magandang, magandang umaga sa inyo lahat at maraming salamat.
Maraming